Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa D P W H ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa sampung porsyento at umaabot pa sa twenty-five percent na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior, Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City. twenty-one. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay twenty-five percent ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina Uh, Regional Director Eduardo Virgilio of D P W H Region five, uh, Director Ramon Ariola the third of Unified Management U P M O, District Engineer Henry Alcantara, D P W H Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of D P W H Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of D P W H North Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of D P W H Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of D P W H Quezon Second Deo. Karamihan sa mga kawani ng D P W H na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. twenty-five. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story, sa B G C at Edge sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Kong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang D P W H Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa flood control projects noong twenty twenty-two. twenty-eight, number twenty-eight. Pagdating ng twenty twenty-five, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan thirty percent ang kanyang hiningi ay para kay Kong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D E Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon, ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Eudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nikki Briones of AGAP Party List, Arturo N. Atayde, ama ni Kong Arjo Atayde, Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Kong Eleandro Jesus Madrona of Romblon, Kong Benjamin Benjie Agarao Junior Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawas- kabawasan ng pondo na nakakalaan sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat espesipikasyon na nakasaad sa Program of Works na nakasaad sa proyekto ng D P W H. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o pace ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng D P W H kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng D P W H. Ina-assess at ini-inspect ng D P W H ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment.
Lahat sila dapat, no? Hindi lang yung mga contractors, dahil yung mga contractors ay uh, mga tauhan din sila ng mga members of the House of Representatives. Kung maalala ninyo, meron akong ginawa na interview noon kung bakit ako umalis sa Department of Education. Binanggit ko doon na dalawang tao lang Ang uh, nagde-decide sa budget ng Pilipinas. Uh, yun ay si Martin Romualdez at si Zaldy Co. At um, yung uh, mga kasamahan nila o mga grupo nila, kasama din nila yon sa paghati-hati noong uh, budget ng Pilipinas. Dahil nakita namin yon sa Department of Education, nabanggit namin yon kay B B M na ganun ang ginawa. Pero noon ay uh, wala siyang reaction, tapos bigla ngayon meron na siyang reaction. Paniwala ko, uh, ginagawa nila yan para lang sabihin uh, sa susunod na baha na, o tingnan nyo, may ginawa naman kami. Pinaghahandaan niya lang yung excuse niya.